Good morning guys. So yun guys, nakakuha na tayo ng first booking natin dito. Tayo magpi-pick up. Boss, pick up. Lalamove.
Alam mo, kanino boss? Saan ka mapunta, boss? Kay Homer?
Naik.
Gusto mo kasabay?
Ha?
Doon din, malapit lang.
Sige boss.
Kaya lang, huwag mo na lang pag-ano yun kasi magkalaban yun eh.
Magkalaban.
Oo.
<laughs> Ano ba, ano ba yun?
Ito na, sige. Bigay ko yung contact.
<laughs> Sige, sige boss. Ito ba, ito yan boss?
Ha?
Kasama to?
Hindi.
Magkasama? Ito yung ipapasabay mo?
Ito yung talagang binook ko.
Ah, ito yung binook mo.
Okay, Joshua yan. Ito kay Ray Glenn.
Ah.
Katabi niya lang.
Katabi lang. <laughs>
Yung kalaban niya eh. Bigay ko na lang namin.
Okay, sige, sige.
Eh, magbubook din ako. Doon ka rin naman.
Ah.
Para walang kaltas.
<laughs> Mas okay ganun, boss. <laughs> Pasok ko na to, boss, ah. Pasok ko na.
Ha?
Pasok ko na.
Oo. Oh, i-papirma na lang ako.
Ah. Ito. Jackpot, may papasabay pa si sir. <laughs> Ayos.
Ito kay, ano, Ray Glenn. Yun, yun yung sasabay mo, ito.
Hmm.
Halos, ano lang, talagang kapitbahay lang sila.
Kapitbahay lang talaga.
Oo. Di ba ito kay Joshua?
<laughs> Ah.
Kaliwa yun eh. Ito yung kanila.
Magkatapatan.
Hindi, magkala, magkahilera.
Magkahilera lang.
Oo, Ray Glenn.
<laughs> Ah.
Pero huwag mo papalata basta may kasabay ka.
Okay.
Hindi naman niya mahalata yan.
Hmm. Hindi naman kasi.
Eh, unahin mo naman yung mabait eh. Mas mabait yung, yung oppressor.
Okay.
Ito yung kay Ray Glenn. Ito. Ito yung number niya.
Ah, ito.
Oo. Ikaw na balang maningil dyan, boss.
Reglin. Sige boss, pares lang yung shipping yung singilin ko. <laughs> Thank you boss. Nakakuha pa tayong isa na hindi nakabook. <laughs> Ayos, ayos, ayos. Okay. Maganda buhay naman natin ngayon guys. Ayan. Okay na yan guys. Kung habang nanakbo na lang siguro, mag-aantay tayo ng isang booking. Hindi nakabook tong isa eh. Para sulit na sulit talaga guys. Alright, shoutout kay sir. Di na niya binook. <laughs> Alright mga boss, nakuha na tayo ng pangsabay. It's Cavite Bolt Trading. Papuntang Tanza to mga boss. Oo. Kay Ma'am Vanessa.
Ano nang pangalan? Mel?
Ah, Mel Vanessa.
Picture kita.
Sige sir. Thank you. Alright mga boss, item drop off. Sunod na natin to sa, na, sa may Naic. Alright, let's go. one fifty-three po. one fifty-three.
Thank you.
Okay na po. Salamat po. Ay wala, di, wala resibo. Ito lang binigay.
Okay na po.
Okay na. <laughs> Magkalapit lang pala sila. Magkalaban. Pero nakita ako ni ate. Sumilip sa akin kanina eh. Kayo ma'am? Ha? May hinatid din ako. Uh, may nakuha akong booking ka sa kanila. <laughs> Sige po.
Kuya, ah.
Ay.
Tubig.
Ay, thank you ma'am. Uy, two twenty binigay ni madam mo. two hundred din sa isa. Dito, two twenty. Tapos may tubig pa. <laughs> Ayos, solid. Swerte. Inom na tayo ng tubig guys. Eh, sa ano na lang, siguro. Pahinga muna tayo saglit. Tapos inom tayo tubig.
Alright, magkalaban pala yun sila. Yan nga ah. Sabi ko na nga ba, magkalaban nga. <laughs> Para sila na negosyo. Kaya magkalaban, di ba? <laughs> Ah, wait, ay pa makisama tong ano ko, signal. Ayaw mag-complete. Saan tayo magpapahinga dito? Walang malilim, guys. So yun guys, abang na lang tayo ng panibagong booking. Alright. Solid. Solid yung mga dinrop pa natin ngayon. two hundred nung una nating pin, ano, yung hindi nakabook, two hundred binigay. Yung nakabook, two twenty. Eh, yung shipping lang naman nun ay one hundred fifty-three, di ba? Ayos. <laughs> Alright, so abang-abang na tayo guys ng booking.